Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 17 ng Hulyo, July 17, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:39 ng umaga. 6:39 na po ng umaga. Miyerkules po at medyo maliwanag ang araw. Nais ko lang po mag-vlog. Kasi yung kahapon hindi ko natapos eh. Opo, hindi ko natapos yun. Ipagpapatuloy ko na lang ngayon. Pero ang title ko ngayon ay patungkol po ito sa NTF-ELCAC. NTF-ELCAC. Kasi sila ata nagdemanda eh dito kay France Castro at saka kay Satur Ocampo. Ang title ko po ay tanong ko lang sa NTF-ELCAC, ayaw ninyo pala sa NPA, bakit si DUTERTE yumayakap, makikipagmabutihan sa China? Ayan po, ano? Ayaw nyo pala ang NPA, ay bakit hindi nyo ba nakikita yan si DUTERTE na gusto tayong gawin ng probinsya ng China? O yumayakap siya, o ang tawag dyan, nakikipag lips to lips. Opo, sa Biblia po ay ang ibig sabihin sa lips to lips ay nakikipagkasundo. Opo. Ayan po, o nakikipag-alyansa o nakikiisang dibdib. Ayan po. Ayaw nyo pala ang NPA, ay bakit yang sinusuportahan nyo o yang pinuno ninyo o yang presidente natin ay nakikipagmabutihan sa China hanggang sa gusto niya na tayo ay maging probinsya ng China. O, mas marami pong perhisyo ang naidudulot niyan. Katulad yan, sasabihin niya sa West Philippine Sea, tubig lang yan. <laughs> Di ba? Ay paano yung mga isda dyan? Di ba? Paano yung kabuhayan ng ating mga mangingisda dyan?
Oh, ay paano pa yung mga langis na naandyan na pwede nating kunin yung mga langis dyan? Hindi ba? Oh. Ay, aywan ko itong judge na ito, bakit nagpadala? Opo, nagpadala siya dyan sa... Pero malamang ito, binayaran ito eh, itong judge na ito, o kaya nakakakuha ng pabor kay Duterte. Kasi Tagum pala yan eh. Tagum, hawak ni Kwan ata yan, ni Alvarez. Pero magkakadugtong yan eh, sa Davao City. Hindi ba? Maaring maraming pabor ang nakuha niya kay Duterte, kaya ganyan. O kaya ay tinatakot o natakot. Ganun po. Samantalang ang turo po ng Biblia sa mga judges po, you execute judgment without fear, with fear, yung walang takot, ano, at walang favor. Ayan po. <laughs> Kailangan walang takot, no fear and without favor. Ayan po, kung nag-execute po kayo ng judgment. Oh. Kasi kayo po ang kwan eh, ang huling sumbungan eh. Oh. <laughs> Aywan ko lang ano. Pero kahapon ay naumpisahan ko na yung mga Bible verse po ano. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko itong first batch po ano. Si Rosana Narumi ng Japan, si Al Olalia ng Bacolod, Pampanga, salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Scrapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pakbando, John Cabrera, Luwin Sigaco. Salamat po. Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Leni Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Bini Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Aman, Salvi Ibanez, Domos Tecton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Selmihenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Acebes, at saka si Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating suportahan at palagi po nating subaybayan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers ng Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Kawaldi Carbonil. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na yung sinasabi nila ay totoo at para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating topic ngayon. Ang title ko po ngayon ay tanong ko lang sa NTF ELCAC. Ayaw ninyo pala sa NPA, bakit si DUTERTE yumayakap, nakikipagmabutihan sa China? Hindi nyo ba napapansin yan? Oh. Ayaw nyo pala ng komunista o ayaw nyo ang NPA. Ay bakit Hindi nyo nakikita yan si Duterte na yumayakap sa China o nakikipagmabutihan. Yung nga, ang iba dyan ay ang tawag dyan, nakikipag lips to lips sa China. Si Duterte po yan. O. Kaya nga ito, irony ito, o kaya hypocrisy po yan eh. Yang ginagawa na dapat hindi pinatulan yan ng judge. Dapat right away, yung prosecutor pa lang, yung prosecutor's office, dinismiss na yan at hindi na binigyang halaga yan. Kasi propaganda lang po yan eh. Propaganda. Oh. Ano bang ginagawa niyan? Yang NTF-ELCAC. Oh. Ang ginagawa nila, nagrereklamo daw yung mga magulang dahil yung mga bata ay hindi na umuuwi. Oh, ganun eh. Oh. Tapos ilalagay sa dyaryo yan. Oh, tapos ay kakasuhan namin yan dahil kinidnap nila yung mga bata. Ganun po yan eh. Pero doon sa dyaryo lang yun. Na binabayaran din ko minsan yung media. Oh, parang ganun po yan na nangyari kay De Lima. Para maniwala po kayo sa akin. Ako po, kabisado ko yung propaganda na yan eh. Oh, yung driver niya, hindi ba? Oh, pinalabas sa media, nagrereklamo na yung asawa eh. Bakit? Ay hindi na daw umuwi eh. Oh, ganun muna ang mga kwan yan. Ganun muna ang mga propaganda. Oh, nagrereklamo, napapabayaan na yung mga anak, yung pamilya. Oh, nung driver. Oh. Hanggang sa ididemanda na, ididemanda na, oh, huhulihin na, dadakpin na. Ganun po ang propaganda po eh. Pero pag nahuli na, ay medyo iibahin na ang kaso, hindi ba? Oh, droga, hindi ba? Ganun po eh. Pag nahuli na, ay tika muna, eh, parang may droga dito ah. Oh. Oh, ngayon ay bagman na siya. Hindi ba? Oh, nag-umpisa dun sa nagrereklamo yung asawa niya dahil hindi na daw umuwi. Ganun po ang mga propaganda eh. Pero anong pakialam natin dyan? Lalo na kung ganyang kaidaran, hindi ba? Kung ganyang kaidaran, ay kalukuhan na yan, hindi ba? Oh. Ay, <laughs> natatawa nga ako eh, dun sa propaganda noon. Oh. Bakit pinapansin kako ng mga tao ito? Na Hindi naman sa pinapayagan ko o binibigyan ko ng kwan ano, ng reason. Ay halos lahat naman ganyan eh, pag mag-asawa at medyo mahirap, hindi ba? Yung asawa ay kahit ano na ang kwan, ang pwedeng gawin. Oo, nakikipasok ng katulong, ganyan, o kahit ano pwede na. Pero kung minsan, nai-involve sa ganyan, ay wala silang magawa eh. Kasi yun ang takbo eh. Yun po ang buhay ng tao. Oh, ay yung nga sinasabi ko, pag ganyan ng may edad na, ay naku naman, oo, pati ba naman yun, eh, ha? Ididemanda na raw eh. Ganun po yan. Ganito po ang nangyari dyan sa kila France Castro. Yung mga lumad na yan ay pinapaalis sila ng mga mayayaman o kaya gustong kamkamin yung mga lupa. Ganun. Yung magagandang lupa po ha, mga lupa na ancestral domain ang tawag nila dyan o lupa ng mga ninuno. Dito sa amin sa Zambales, maliit pa ako, maraming ganyan dito sa Zambales. Opo, dito mismo sa baryo namin. Mayroon kaming isang area dito na talagang nasa itaas po ng bundok yan. Baryo po namin yan ha. Mga 5 kilometers lang ang layo dito sa bahay namin. Pero bundok na yan. Napakagandang lugar talaga. Bakit? Ay may tubig eh. Tapos eh, hindi nawawalan ng kwan eh. Yung hamog. Yung produkto nila times 3 ang production. Times 3. Oh, nire-research nga ng university dito sa amin eh. Nire-research eh. Nagtataka sila bakit ganun yung lupa fertile at saka ang daming produkto. Oh, mga damo tumutubo, kaya ang gandang mag-alaga ng hayop. Ganun po. Kaya hindi nila inaalisan yung ancestral domain nila. Oh. Binababa lang nila yung produkto nila dito sa baryo, binibili naman namin. Oh, ganun lang. Yun ang ikinabubuhay nila. Oh.
Hindi po pinakikialaman ng mga politiko. Dito sa amin, hindi. Ay dyan kasi dyan sa Lumad ay siyempre ay para ding dyan sa Porac, Pampanga yan eh, na kunyari yung lupa naispatan ng DAR, ng Agrarian Reform, malaking lupa yan, pwedeng isubdivide yan. Oh, isusubdivide yan at ibibigay kunyari sa mga mahihirap. Oh, ganon din, di ba? Oh, ikaw isang ektarya ka. O, anong pangalan mo? Ikaw isang ektarya ka. Oh. Pero pag inapurbahan na na isusubdivide, yung mga tao ay wala na yung pangalan nila doon at napunta na yung kalahati ng o kaya 1/4 ng 100 hectares kay congressman, kay governor, kay mayor, ganun yan. Pinaghati-hatian na nila. O, ang itinira na lang ay yung siguro kalahati para sa mga tao. At kung minsan pa, yung mga tao ay binabayaran nila kahit na bawal yun na ibenta, ay binibigyan na nila ng kaunting pera para isangla sa kanila. Kay congressman po, isinasangla na. Ganun yan eh, ang mga style dyan eh. Oh. Kaya halos lahat ng lupa ay napupunta sa mayayaman. Ganon po ang mga istorya dyan sa Lumad. Oh. At ang matindi dyan ay ginagamit nila ang kapulisan at ang mga military para iharas yung mga tao. Opo, yung mga mahihirap, yung mga tawag dyan ay marginalized. Ayan po. Oh. At ang tanong pa, ano, ang tanong pa ng NTF-ELCAC, bakit daw hindi humingi ng permiso sa mga magulang na dadalhin nila yung mga bata? Kalukuhan na yan. Ay sila ay umaakto sang-ayon po sa sitwasyon. Susunugin na nga ang eskwelahan. Eh, paano pang hihingi ka pa ng kwan dyan? Hihingi ka pa ng permiso sa, ang humihingi po ng permiso kung nakaplano yan na 1 month ahead. Halimbawa, mag-excursion, ganyan. Humihingi po ng permiso yan. Pupunta sa malayong lugar. Ay pero yan ay ang pagkakataon ay hinihingi na nai-evacuate sila eh. Kasi hinaharas na sila ng mga military eh, ng mga pulis. Yung mga estudyante, sinisira na nga ang mga kwan eh. Pinaggagawa nila ng mga, siguro mga light material lang, yung school building. Sinisira na eh. Paano pang hindi sila aalis dyan? Oh, tapos sasabihin nyo, bakit hindi humingi ng, <laughs> hindi ba? Kalukuhan yan eh, ng permiso sa magulang.
Kalukuhan. Sinabi ko na kahapon, ano, yung kaso ng kidnapping ay if a man is caught kidnapping one of his Israelites brothers, whether he treats him as a slave. Yan po, ano, minaltrato, ang nakasulat dito ay ginawang slave. Ayan po, ang nakasulat. Kahapon, ang binasa ko, mistreat lang, ano, mistreat. Pero dito, treated him as a slave. Ibang version po ito. And or sell him, pinagbili. Yun po ang pwedeng kasuhan, pinagbili. At saka, trinato siyang isang alipin, hindi ba? Oh. Ayan po, parang ganun sa ginagawa ni Quiboloy. Yung pinagtitinda ng utap o pinamamalimos. Dapat yun ang puntahan nyo. Hindi ba inaabuso yung mga kabataan? At kung medyo may itsura, ha? May kagandahan, hindi ba? O ginagawang pastoral. O, hindi ba? Ayan po ang talagang nasa kwan na yan, nasa kitang-kita na yan ng ating kapaligiran, yung ginagawa ni Quiboloy. Dapat yan ang kasuhan nyo. Kung talagang kayo ay kwan, makabayan o makadiyos o talagang gusto nyo ang hustisya. Hindi ba? Ayan si Quiboloy. Oh, nire-recruit kunyari, kakanta lang ganyan, o magaling sumayaw, sasayaw lang, pero hindi na paalisin. O, kailangan ka ng charge, hindi ba? Ganun lang po yan eh. Kunyari eh, nagandahan sa kanta. O, magaling kayong kumanta. O sige, mag-practice kayo. O, dito na mo. Hindi na pauwiin yan hanggang sa re-recruitin na yan. Ganun po ang ginagawa. Niloloko, ini-exploit. O. At yung isang verse na pinakita ko kahapon sa 1 Timothy 1:9, we know or we realize, ito po ang ibang version, ano, we realize that the law is not enacted for the righteous. Hindi ba? Ang batas po, hindi ginawa yan para sa mga righteous. Eh ano ba ang ginagawa ni France Castro at saka ni Satur Ocampo? Tumutulong lang sila doon sa mga inaapi. Tumutulong lang sila.
Nagbibigay sila ng proteksyon kasi nga hinaharas na. O, pinapaalis ni sila sa lugar. O, itinataboy na sila sa kabundukan, hindi ba? Ganun lang po yan eh. Kasi nga ay nilaland grab po ng mayayaman yung mga lupa ng mga ninuno na siguro walang mga title yan. Ngayon nakita sa kwan, sa yun sa land registration ay public land yan. A-applyan ngayon yan ng mayayaman. Oh. At palalayasin yung mga naandun ng mga tao. Ganun lang po yan eh. Ganun po ang istorya niyan. Oh, hindi ko binanggit kahapon kasi nga kulang ang oras ko eh. Ngayon ito na po ano, ito na po ang sasabihin ko ano. Itong ELCAC na ito, hypocrisy yan. Hypocrisy yung ginagawa nila. Opo. Alam na nila na ito si Kwan ay gusto tayo maging komunista, pero ang sabi nila, nilalabanan nila ang komunista. At di hypocrisy yan. O, labanan nyo yan kung hindi totoo yan. Itong ELCAC na ito, yan po ang trabaho nila. Pero malaki po ang pondo nila eh. Malaki po ang pera na nakukuha nila, kaya ganyan sila. Opo, ay alam nyo naman, ang tao naman ipagpira, nasisilaw po yan eh. Oh, si Jay Sonza, hindi ba? 1 milyon daw ang binabayad sa kanya eh, sa isang buwan eh. Oh, ayan na nga. Kaya ganyan ang kanyang aksyon. Ganyan ang kanyang ginagawa. Basahin ko lang po ano, 2 Peter chapter 2 verse 1 to 22. Aywan ko kung summary ito ano, pero basahin ko lang po ano. At hinighlight ko po dito yung verse na gusto kong gamitin. But false prophet also arose among the people, just as there will be false teachers among you. Ngayon ito, kinukonsider ko ito na ganyan, na nagmamagaling sila. Yung NTF-ELCAC, nagmamagaling sila. Pero false po yan. Oh, who will secretly bring in destructive heresies. Ayan, mga heresies nga lang yan eh. Na kunyari ay kinidnap yung mga tao o yung mga bata na walang paalam, dinala sa bundok, itinago. Mga heresies lang po yan. Oh, who will introduce to you or bring into you secretly destructive heresy. Ayan po, no? Oh, hinighlight ko yan para mabasa nyo. Even denying the master who bought them. Ayun, binili tayo ni Jesus Christ eh. Ni-ransom tayo eh. Si Jesus Christ po ang nagbayad ng ransom para sa ating mga kasalanan, no? Even denying the master who Both them, bringing upon themselves swift destruction. Madidestroy po sila yan. Yang ELCAC na yan. Opo. Sigurado po yan, ano? And many will follow their sensuality. And because of them, the way of truth will be blasphemed. Ayan, babaguhin nga nila ang truth eh. Yan po ang trabaho nila eh. Kaya nga, kuwan sila, hypocrisy eh. O babaguhin nila yung truth, ano? And in their greed, ayan, mga greedy po yan eh. Sa kapangyarihan at saka sa pera. Greedy po yan, yung mga ELCAC na yan. O, malaki ang pera dyan, alam ko eh. And in their greed, they will exploit you with false words. Sa iba, with false doctrine. Dodoktrinahan nila na kunyari ay nagrireklamo yung mga nanay, yung mga tatay dahil yung anak nila hindi na nila nakikita. Ganun lang po yan eh. Oh, kaya nga, ang mahalaga dito yung time frame. Bakit? Isang taon na ba? Ganun kay Quiboloy na hindi umuwi yung anak o yung bata sa Baguio? O, dahil dinoktrinahan na ni Quiboloy? O, may isang taon ba yan? Wala naman eh. Araw lang ata yan eh. Ayan po. Hindi ko na po itutuloy ano, pero ang ibig ko lang sabihin dito, iyan po ang ginagawa nila. In their greed, they will exploit you with false words or false doctrine. Their condemnation from long ago is not idle. Naghihintay na po ang kaparusahan sa kanila o yung condemnation. And their destruction is not asleep. Hindi natutulog po. O hindi natutulog po ang Diyos. Paparusahan po sila yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At sana po ay tayo ay may natutunan. Ulitin ko ano, itong ELCAC na ito, NTF ELCAC na nagsampa ng kaso kay France Castro at saka kay Satur Ocampo, mga hypocrite po yan, hipokrito. O, ayan, binasa ko na. Sila ay nag-i-introduce ng mga false words o false doctrine. Iniiba nila ang istorya. O, at nagtataka naman ako, bakit itong judge na ito ay tumalima. O, tumalima dun sa mga false accusation na yan o false doctrine na yan o false word. O, tumalima siya. At sinintensyahan. Hindi ba? Nako po, hindi nyo po kayang ipagtanggol yan. Yang sentensya na ganyan. Lumalabas ngayon na ikaw ay nakakakuha ng pabor kay Duterte. Ayan po. Kasi nga, eh, Davao region po yan eh. Hindi ba? Oh. At wag po tayong magsalita. Wag po tayong matakot na magsalita. Kung ano ang tama, yun ang sabihin natin. Oh. Kung ano ang Dapat yun ang sabihin natin kasi nga to fight evil is to expose them. Yan po ang nasa Biblia. I-expose lang natin sila kasi nga they do not want to come to light or they are afraid to come to light because their deeds are evil. Ayan po. And they are afraid that their deeds will be exposed. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Kaya matatakot po sila yan kung sasabihin natin na mali yung desisyon ng judge na yan. At ito nga, pinaliwanag ko dito na itong ELCAC na ito ay mga hypocrites. Oh. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at dinadalangin ko po sa Panginoon, mga kababayan, mga minamahal, na sana tayo ay bigyan ng wisdom patungkol dito. Opo, at muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Good morning po sa inyo. Hello po at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.